Sumabog nga sa galit itong si dating Pangulong Digong dahil sa ginawang panggigipit ng L G U nitong Dumaguete City. At matandaan po natin na nagsabi pa ang uh, P N P chief ng Dumaguete na umano'y uh, dapat ikansila na itong uh, hakbang ng Maisug Prayer Rally dahil hindi umano nila kayang proteksyonan itong si dating Pangulong Digong. Ngunit bago pa man matapos ang araw ng May seven ay nagpalabas na po ng isang uh, official statement ang Regional Office Police ng Negros Oriental na umano'y sinibak sa kanyang pwesto itong P N P chief ng Dumaguete City dahil nagpagamit nga po sa mga politiko kagaya ng gobernador at itong si Mayor Remollo ng Dumaguete. Kaya agad nag-anunsyo itong Police Regional Office seven na full force na bibigyan nila ng proteksyon, ah, ng suporta at ah, bantayan nila ang mga tao para mapanatili ang seguridad sa mangyaring pagganap ah, ng Maisug Prayer Rally at nangyari nga itong mapayapa. Ganun pa man mga kababayan po natin dahil uh, ang unang binyo ay hinarangan, ginawang uh, parking lot ng mga traktor at iba't ibang uh, gamit pang agrikultura ay lumipat nga po itong grupo mula sa Freedom Park sa harap ng uh, Kapitolyo ng Dumaguete ay lumipat sila sa Quezon uh, Park kung saan ito po ay isang parke din na Freedom Park din po at uh, hindi na kailangan ang permiso. Abay naisahan nga po itong mga taga Dumaguete at sigurado ngayon ay posibleng pinagalitan na sila nitong nasa Malacanang na umano'y nais harangin itong hakbang ng Maisug Prayer Rally. At sa pagsalita po ni dating Pangulong Digong, mga kababayan, ay dito binanata niya po itong mga L G U na nagpapagamit ah, sa politiko mula sa Malacanang at nilinaw ni dating Pangulong Digong na hindi na umano kailangan ang permiso at dapat hayaan ang tao na maglabas ng kanyang sentimento. Ito po, tingnan nyo kung gaano kadami ang tao na pumunta. Ginipit pa yan, ah, hinaharang pa.
Alam mo, sabihin ko na sa inyo at sa lahat, ako na po'y handang mamatay. Tapos na po ako. Uh, uh, uh. May sana sa mga lugar, mind you, except for Cebu, and of course Davao, dito pa ba nakakuha ng permit? Although, ni-revoke kasi sa Freedom Park man sana tayo. Look at the incongruity of it all.
Tingnan mo naman ang ano, Freedom Park, where we are supposed to air our view, our sentiments, ang anong sa utak natin para sa kapwa tao natin, para sa bayan, para sa lahat. Yan sana, kaya nga tatawag Freedom Park. But what is very anomalous is that nandito tayo kay ang Freedom Park gisirhan. Ano?
Rockstar pa rin talaga itong uh, dating ng uh, ating dating Pangulo. Alam na natin na medyo matanda na ito, pero nagsasalita pa rin ito ah, kasi mahal na mahal niya talaga ang ating bansa at para po sa kapayapaan. At uh, mali po itong sinasabi ng mga kongresista uh, at itong mga nasa ibang grupo ah, na umano'y destabilization ang ginagawa nitong uh, si dating Pangulong Digong. Wala po, sila lang yung nag-create ng salitang destabilization. At napakadisiplinado po ha, yung mga dumalo dyan sa nangyaring uh, isang pag-meeting uh, dyan, itong peaceful meeting. At lagi nire-remind na umano'y yung mga basura ilagay sa tamang lalagyan. At ang uh, nakita po natin, pagkatapos ng programa, abay, may naglilinis po agad. At sinisigurado po nila na kung ano po ang lugar na kanilang pinupuntahan, kung gaano kalinis, ganoon din sa kanilang pag-alis. Kaya good job po sa organizer, lalo na po sa TOPS Coalition, mga kababayan.
Sa katagal-tagal kong pagkamayor, I never, never, never did it even for once. Sinong gustong mag-rally doon? Maranao, Maguindanao, Moro people, Misuari, eh, Nacionalista, Liberal, P D P noon, election. Gamitin ninyo. Huwag nang permit. Sa Davao, walang permit. Mamili lang kayo doon sa caretaker sa plaza. Anong araw na bakante itong plaza? Magpa-schedule kayo. O sige, amin itong araw na ito. Inyo yan. Inyo yan. Bakit alam
So yan naman talaga ang dapat, mga kababayan po natin. Kaya nga sa ating saligang batas, dapat ang isang uh, lugar o isang syudad ay mayroong tinatawag na Freedom Park. Para kung sino man ang uh, ordinaryong tao na gustong magsalita, maglabas ng kanyang sentimento, uh, pabor man or kontra, kontra sa gobyerno, uh, ay pwede makapagsalita na hindi na kailangan ang permiso o kahit ang pagtipon-tipon. So talagang totoo po ang sinasabi ni dating Pangulong Digong na sa Davao umano ay wala na talagang Kailangan pang permiso, magpa-schedule na lang. So dapat yan ang susundan po ng iba't ibang syudad o munisipyo po dito sa ating bansa. Hindi yung uh, kulay politika, uh, dahil hindi nila kaalyado ay hindi bibigyan ng permiso. At kahit pa wala nang kailangan permit ay gagawin nilang parking lot ng mga truck at saka mga traktor. So napakawalang hiya nga po ha na ang uh, L G U nitong uh, Dumaguete. So buti na lang ay maayos po ang uh, pulis naman ng Regional seven. So napaka good job talaga sa ating Philippine National Police. Kaya ang sabi ni Tatay Digong, ay yung police military kakampiyan ng bawat Pilipino, hindi ng mga politiko.
Bakit? God damn it, this is a public place. Hindi ito may-ari ng syudad. Hindi ito may-ari ng tao. Ang may-ari nito ang buong Pilipinas. Kailangan ipasok ninyo yan sa utak ninyo. Kaya tayo nagmamahalan dahil isang lahi nga magkamukha tayo. Kay Maranao ka, kay Maguindanao ka, galing ka mang Jolo, meron man dito, marami man yan silang mga Moro. Tingnan mo, kamukha mo. Why? Because Malay. Uh, pasalamatan ko, mahal ko to, alam nila, yung mga pulis na militar. Uh, maraming salamat sa inyo. Atin yan, maniwala kayo. Atin yung militar pati pulis, sa tao yan. Hindi yan nakatutok kaninong umuupo dyan sa putang inang. Alam ko yan kasi galing ako sa Malacanang. Alam mo yung mga militar pati pulis, pag loko-loko ka dyan, iiwanan ka talaga. Magkudeta yan, naloko na. Magka-Pilipino yan. Eh, ang pulis inyo yan, militar inyo yan, huwag kayong matakot. Pag magpunta dito, wala, wala yan. Ang iniisip niyan, bayan, pati tao, pagsisilbihan nila. Inyo yan.
So yan po ha, kasi kung uh, gaano po kamahal ng uh, military at uh, uniform personnel po itong si Tatay Digong, nakita naman po natin kasi kung paano niya pinapahalagan itong uh, mga kababayan po natin na kinukonsidera po natin na superhero po dito sa ating bansa. Uh, except na lang sa mga kawatan at yung mga nasasangkot talaga sa anomalya, sindikato at sa kalakaran ng illegal na droga. So yun, yan po ay mga surot po ah, sa lipunan ng Philippine National Police at ng Armed Forces. Ah. Pero kita nyo naman kung paano niya dinoble yung uh, sahod ng ating mga kapulisan dahil alam niya kung gaano kadelikado ang kanilang trabaho. Kaya alam po natin na itong uh, Police Regional Office seven ay hindi nila kayang tiisin na hindi bigyan ng protection itong si dating Pangulong Digong. At uh, nakita nyo naman sa mga video ng mga vlogger, ah, ay dahil hindi po ito kinoverage ano, ng ibang mainstream media, ako po, napakaraming pulis na nakapaligid. At Thanks God, safe po ang nangyaring hakbang ng Maisug Prayer Rally.
So, mahalin ninyo ang militar, pati pulis. Mabuhay sila. Your governor o sino man, may page lang dito, naka, ano ng yelo. Konstitusyon ito, makapal to. Ay- Ewan ko kung ilang pages. Pero itong linya na ito, this is the only thing that I would like to talk to you tonight. Okay, so ito lang yung relevant, ito yung may connection lang kung bakit nandito tayo. Okay, basahin ko. No law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people, people to peaceably assemble, to assemble and petition the government for the redress of grievance. Hindi nga talaga ito pinaano eh. Whether it is a park, walang reservation yan. Ano, you, you are not the owner of the, this country. Hindi mo ito magpa... Huwag mo sabihin na ito para lang sa partido namin, hindi sa oposisyon o kalaban, anak ka ng puta. Yun ang
So yan po yung uh, diferensya talaga kumpara sa nakaraang administrasyon at sa ngayong administrasyon. Kasi ang gusto nila, sila lang yung magpapahayag, ah, sila lang magbida-bida ng umano'y mga kanilang achievement. Pero totoo, eh, hindi naman nila achievement at mga achievement pa ng nakaraang administrasyon na ngayon lang natapos. So ano ba yung achievement nila <laughs> ngayon? Wala naman silang maipagmamalaki. At ngayon gusto pa nilang uh, gipitin, gusto pa nilang harangin ang anumang pagtitipon uh, na nagsasalita ng mga pagkadismaya sa administrasyong ito. So ganyan po sila ngayon, which is kay Tatay Digong ay walang ganon. Malaya ka na makapagpahayag kahit siya binabanatan ng iba't ibang mainstream media, never niya na ipinasara ang isang network, never niya ah, na nag-oppress ng mga opposition. Hinayaan niya lang. Except siguro ang isang uh, station dahil maraming paglabag at na-expire na ang kanilang prangkisa.
pang-revolusyon. Because if you suppress or oppress the people and you do not give them an space, space to palabasin ninyo yung init nilang ulo nila, ang masakit ang loob nila. Ay. Kaya nagkakaroon tayo ng Eh, ito, ito, importante ito. Uh, no law shall be passed abridging. Huwag mong pakialaman. Huwag mong letsihan yan. The freedom of speech. Hindi ka pwedeng mapigilan. Pag sumobra ka, malibel ka. Alam mo, kung dito ngayon, magsalita ako, hindi mo tawagin mo ako Duterte. O ito lang pwede mong sabihin. Ito yung freedom of speech. Sabi ako nito, anong sasabihin mo? Ah, basta may sabihin ako. Hindi mo akong pigilan because that would be censorship. Hindi mo pigilan. Ngayon, kung ano man sabihin ko dito na may nasaktan o may na masalita ako labag sa batas, sedition, or inciting people to commit sedition, then idemanda ako. But nunca na hindi mo ako, you not allow me to do my speech. It's none of your business. Gusto mo pagkatapos, kung may nasaktan, adi magdemanda kayo. The expression or of the press. Kaya importante yung publication, publication. Hindi mo pwedeng, wag mong sabihin dyan sa uh, newspaper, ito sabihin mo. At saka yung press, walang lisensya yan. Yan ang <laughs> negosyo. <laughs> Mag
So yan na nga po ha mga kababayan po natin. At least narinig po natin ngayon at galing mismo kay dating Pangulong Digong ah, yung ah, pinaglalaban niya na karapatan po natin na makapagsalita. At ang binasa nga ni dating Pangulong Digong ay sampal po ha, sa local L G U nitong Dumaguete City na alam po natin ah, na talagang gusto nilang bigyan ng permit itong si Tatay Digong. Ngunit dahil sa kanilang political alyansa at syempre may pananakot siguro na kasama, kaya nga naman nagawa nilang uh, harangin o kansilahin itong permiso ng Hakbang ng Maisug sa Dumaguete. Ganun man, hindi sila nagtagumpay dahil masyadong matalino po ah, itong mga Maisug organizer dahil nakagawa sila ng paraan kahit isang portable lamang ah, na stage po ay nakagawa sila, handang-handa na pala at nakapag uh, uh, salita, uh, matagumpay na naidaos itong Hakbang ng Maisug Prayer Rally at syempre nakapagsalita ah, sa mga kapalpakan ngayon ng ating administrasyon. So maraming natuwa, dinumog po ng mga taga Dumaguete itong uh, event na ito at uh, galing pa po sa iba't ibang mga bayan ang pumunta dyan uh, sa Dumaguete City para saksihan ang Hakbang ng Maisug Prayer Rally at syempre makita din itong si Tatay Digong. Buti na lang may mga vlogger po na nag-coverage po nito dahil ang mainstream media ay kahit isa po ah, ay wala talaga nag-coverage patungkol sa event na ito. Dahil alam naman po natin na sadyang nabubusala na po ah, at sinusubukang patahimikin itong mga media, lalo na sa iskandalo ngayon sa administrasyong ito. Kaya maswerte pa rin talaga itong mga mainstream media sa administrasyon ni Digong dahil malaya sila magbatikos o kahit ano pang masasakit na salita na sabihin nila sa dating Pangulo. Yan po yung ating update at maraming salamat po.